Masaganang araw sa ating lahat, Kamannalon. First application na natin ng COGENT at magsisimula ito, Kamannalon, sa ating mga punla 3 days before transplanting. Bakit nga ba tayo mag-a-apply ng COGENT 3 days before transplanting sa ating mga punla, Kamannalon? Ito ang sagot dyan, Kamannalon. Alam nyo kasi ang COGENT ay may magandang epekto sa ating mga punlang palay. Magkakaroon ito ng mga puting ugat or mga bagong ugat at pinapalambot din nito ang lupa na nagiging dahilan kung bakit mas madaling bunutin ang mga punla natin. Dahil nagkaroon ng mga puting ugat ang mga punla ay mas madali na itong makarecover kapag nailipat tanim na. Sasamahan din natin ng systemic insecticide itong COGENT, Kamannalon. Napili natin itong Virtako na produkto ng Syngenta, Kamannalon, dahil kayang-kaya nitong patayin ang mga stem borer, leaf folders, mga hoppers, Kamannalon, na talaga namang mapanira sa ating mga pananim na palay. Alam nyo ba na ang Virtako ay 10 days yung duration niya sa ating mga palay? Kaya naman safe na safe na ang ating mga punla at may baon na ito pagkalipat tanim. Alright, so magtitimpla na tayo, Kamannalon, nitong COGENT. Ang advisable dosage na ilalagay natin sa ating mga palayan nitong COGENT, Kamannalon, ay 100 ml per 16 liters of water. At ang Virtako naman, Kamannalon, ay 1 sachet per 16 liters of water. Ugaliin natin mag-check sa ating mga punla, Kamannalon, kung ano yung mga insektong nakadapo dito para alam natin kung anong insecticide yung ia-apply natin dito. Kagaya nitong nasa video, Kamannalon, meron akong nakitang mga puting paru-paro na ang ibig sabihin nito or ang tawag dito, Kamannalon, ay stem borer. At kapag napisa, Kamannalon, ang mga itlog ng stem borer, ay nagiging larvae ito at sila yung manginginain sa mga stem ng mga palay at nagiging dahilan ng pagkamatay ng mga suwi nito, Kamannalon. Kaya ugaliin natin mag-spray ng insecticide, Kamannalon, sa ating mga punla para mamatay yung mga insektong nakadapo dito at ma-prevent natin yung mga insektong dadapo pa rito, Kamannalon. Ika nga ng magagaling na farmers, Kamannalon, ang pundasyon ng magandang ani ay malinis at magandang punla. Idadagdag ko pa pala, Kamannalon, nakapag-spray na kami ng fungicide sa ating mga punla para may baon ito pagkalipat tanim natin at ma-prevent natin yung mga sakit na dadapo pa sa ating mga palay. Kamannalon, may nabalitaan ako sa isa nating kasaka na hindi maganda yung kanyang punla pero nagpumilit pa rin na itanim ito or ilipat tanim. May sakit na ito, Kamannalon, ha, pero inilipat tanim pa rin niya. At ang naging resulta nito, Kamannalon, ay namatay or madaming namatay sa mga bagong lipat tanim niyang palay. Kaya naman back to zero ulit siya, Kamannalon. Uulit siya, Kamannalon, from the very beginning. Magpupunla ulit siya, magkukuliglig, and then Maglilipat tanim ulit. Kaya naman madodouble cost yung kanyang pagpapalayan. Malaki na, Kamannalon, yung naging lugi niya sa simula pa lamang ng kanyang pagpapalayan. Kaya naman, alagaan nating mabuti ang mga punla nating palay. Sa mga laging nagtatanong sa akin, Kamannalon, kung saan ba nakakabili ng COGENT, ay punta lang kayo sa FB page na Farm Lab at doon kayo makakabili, Kamannalon, ng legit na COGENT. Lalagay ko sa comment section yung link kung saan makaka-order nitong COGENT, Kamannalon.